Hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter 1099. Syempre bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter 1099 at ang title nga nito ay Peace Lover na tumutukoy mismo kay Kuma. At bali malalaman na nga natin dito yung kwento sa kung papaanong naging isang cyborg si Kuma. So nagsimula nga raw ang chapter kay King Bekori sa pagdating nito sa Sorbet Kingdom, at kung maaalala natin sa last chapter, eh humingi na nga ng tulong ang mga tao kay Kuma dahil sa pagdating ni King Bekori. Nanggulo nga raw muli ito at meron ng kasamang mga Marines. At yun pala ay dahil sa nakuha na nga ni Bekori ang suporta ng world government. Pero ganun pa man eh hindi nga nagdalawang isip si Kuma na tulungan ang mga tao sa bansa niya at talagang mag-isa niya ang tinalo si King Bekori at ang mga Marines na kasama nito. At dahil doon eh ginawa ngang hari si Kuma ng Sorbet Kingdom yung pangalan niya habang meron ngang isang talagang nagpapalakad sa bansa. So bale ito na nga talaga yung dahilan kung bakit talagang naging hari nga ng Sorbet Kingdom si Kuma. At talagang karapat-dapat nga si Kuma dahil siya nga ang nagligtas sa mga tao at tumalo kay King Bekori. Yun nga lang, alam natin na talagang walang alam si Kuma sa pagpapatakbo ng isang bansa dahil sa hindi naman siya galing sa isang maharlikang pamilya. Kaya siguro ginamit na lang yung pangalan niya at meron talagang nagpapatakbo ng Sorbet Kingdom. At siguro eh solusyon na nga lang din yun para matakot na nga bumalik sa bansa si King Bekori. So kasunod eh aksidente nga raw na nakain ni Bonney ang devil fruit niya na Toshi Toshi Nomi. At bali yun, hindi pala talaga ang devil fruit na to ang nakagamot kay Bonney at ipapaliwanag nga later on. Nakasurvive nga raw muli si Bekori sa ginawa sa kanya ni Kuma at ito nga raw ang nagpakalat ng chismis at tinawag si Kumang isang tyrant. So grabe talaga etong si Bekori dahil sa alam naman nating lahat na siya nga mismo yung tyrant at hindi si Kuma. Talagang hinding-hindi niya nga matanggap yung pagkawala niya sa Sorbet Kingdom at umatake nga muli siya. Pero muli eh talagang wasak na naman daw sila kay Kuma. Matapos nga raw yun eh bumuo na ng pirate crew si Kuma at sa mga puntong araw na yan eh talagang nakatatak na sa kanya yung tawag na tyrant. At yan na nga mismo yung dahilan kung bakit talagang kahit yung mga ibang pirata eh talagang tinatawag nga siyang Tyrant Kuma. Napakalala nga nito dahil sa alam nating hindi totoo at talagang napakabait nga ni Kuma. So moving on, eh sinabi nga raw ni Dragon kay Kuma ang location ni Dr. Vegapunk sa Egghead Island. At dahil doon eh binisita nga ni Kuma at ni Bonney ang matanda. So bali yan na nga mismo yung sinabi ni Bonney na nakapunta na nga raw sila ng Egghead Island nung bata pa siya. At dyan na nga pumayag si Kuma na maging prototype para sa Clone Trooper Project na tinatawag na Pacifista at ang kapalit eh pagalingin nga ng libre si Bonney. So nag-decide nga raw si Dr. Vegapunk na tawagin ang project na Pacifista at dahil nga yun sa sinabi ni Kuma na isang araw siyang peace lover.
At ang meaning nga kasi talaga ng pasipista eh yung naniniwala na mali ang violence at ayaw na maging parte ng isang gera. Kaya basically eh talagang peace lover nga ang meaning ng pasipista. Ironically eh alam natin na hindi nga para sa katahimikan sila ginagamit ng world government. Pero at least dahil nga sa pagpayag ni Kuma eh talagang magagamot nga ang hindi magamot-gamot na sakit ni Bonney. Alam natin na kahit na nga ano pa ang kapalit eh talagang gagawin nga ni Kuma mailigtas lamang si Bonney. Lalo pat nalaman niya na mamamatay din ito pagdating ng 10 taon kahit na nga hindi ito nasisinaga ng kahit na anong liwanag. Pero ang matindi nga, habang nagkakaroon ng kasunduan si Vegapunk at si Kuma, eh narinig nga raw itong lahat ni Saint Jaygarcia Saturn. So bali alam natin na talagang may history nga si Saturn at si Kuma dahil sa mga nangyari sa God Valley. Nagharap nga silang dalawa nun at somehow eh nakatakas pa nga rin talaga si Kuma. Kaya siguradong hindi na nga papalampasin ni Saturn ang pagkakataong ito dahil nasa poder na nga muli ng world government si Kuma. Tingin ko lang eh maaaring wala talaga sa plano ni Dr. Vegapunk ang tanggalin lahat ng pagkatao ni Kuma. At kung maaalala nyo, bago atakihin ni Bonney si Saint Saturn, eh meron ngang nagbigay ng utos kay Dr. Vegapunk na alisin completely yung pagkatao ni Kuma. At siguradong ang nag-utos nga nun eh walang iba kundi si Saint Jaygarcia Saturn. Kaya gano'n na lamang katindi ang galit sa kanya ni Bonney. Napakatindi nga nito dahil sa sinabi nga mismo ni Saturn nung magharap sila ni Kuma na katulad nga raw ni Kuma na isang Buccaneer eh mabubuhay at mamamatay daw na isang slave. So dahil sa pagiging isang cyborg ni Kuma at talagang wala na nga siya sa katinoan niya, eh talagang parang habang buhay na nga siyang naging slave ng world government. Ayun, talagang napakatindi nga ang sinapit ni Kuma sa world government at dahil nasa Egghead Island nga ngayon si Saint Saturn, eh sana nga talaga kahit papaano eh magkaroon nga ng hustisya ang buhay ni Kuma. So bali ayun, eto na nga ang kabuuan ng video natin at syempre kung nagustuhan nyo ay huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na yan para sa ating channel. I-comment nyo na lamang sa baba kung ano ba ang reaction nyo sa chapter na to. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!